Sa ating buhay, maaaring makaranas din tayo ng mga pagsubok o suliranin na nagdudulot ng mga katanungan sa Panginoon. Ngunit sa mga ganitong pagkakataon, nawa mas maging malapit tayo sa Kanya habang nagninilay sa Kanyang mga salita. Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Honor your father and your mother so that you may live long in the land the Lord your God is giving you. Exodus chapter twenty verse twelve. Sa gitna ng hapdi at hirap, dagdag pa ang init ng sikat ng araw, ay hindi nalingid sa Kanya ang mga babaeng malapit sa krus. Sana'y ako na lang ang namatay noong araw na yon. Bakit ikaw pa? Halina't ating ihabilin ang ating buhay at kaluluwa sa Kanya na lumikha nito. Alam niyo po, mahalaga na magbalik relasyon tayo sa ating Panginoon.
Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ako po si Pastor Toto Tabora na maghahatid sa inyo ng mensahe tungkol sa ikaapat na huling wika ng ating Panginoong Hesus. Ngayong araw, bilang paggunita sa kamatayan ni Hesus sa krus ng Kalbaryo, pagbulay-bulayan natin ang pitong huling wika ni Hesukristo. Samahan ninyo kami na sariwain ang mga salitang binigkas ng ating Panginoong Hesus bilang simbolo ng kanyang pagpapatawad, pag-ibig at grasya sa kabila ng ating mga kasalanan. Natapos na nating talakayin ang ikatlong huling wika mula sa Juan, Kapitulo labing-walo, talatang twenty-six, Ginang, narito ang iyong anak, narito ang iyong ina. Ipagpatuloy natin ang pagbubulay-bulay sa ikaapat na huling wika. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Marcos, Kapitulo fifteen, magmula po talatang tatlumpu't tatlo hanggang talatang tatlumpu't apat. Praise the Lord. Sa oras pong ito, mga minamahal kong mga magulang, mga kapatid, gaya po ng sinabi sa aklat po ng Marcos, Kapitulo fifteen, magmula po talatang trenta'y tres hanggang talatang trenta'y kwatro, kapag binasa po natin sa New International Version Bible, sabi nga po kanina, Eloi, Eloi, lama sabachthani, which means, My God, my God, why have you forsaken me? Pag sinabi pong forsaken, ibig sabihin, deserting, leaving, helpless, and abandoned. Kapag binasa po natin ng Tagalog na salin ng Biblia, ang sabi po, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?
Kung meron man pong bagay na masakit sa isang tao, ito po yung bagay na ikaw ay napabayaan. Sabi nga, masakit sa pinabayaan, masakit sa nagpabaya. Ang sabi po ng ating binasa sa banal na kasulatan, "Why hast thou forsaken me?" Kapag binalikan po natin ang talatang trenta'y tres ng Marcos, ang sabi po ng English Bible, there was darkness over all the land. Then Jesus cried out with a loud voice saying, "My God, my God, why hast thou forsaken me?" Alam niyo po, ang pagkakataong iyan, iyan po ay nagsimula nung halos katanghaliang tapat. At pagdating po ng ikatlo po ng hapon, talagang ang paligid po ng panahong iyon ay nabalot po ng matinding kadiliman. Darkness was all over the land. At ito pong kadilimang ito na naranasan ng panahong iyon, sabi nga po ng maraming mga mangaral, this was yung tinatawag po na supernatural darkness. This was not a sandstorm. Sabi nga po, ako yung naranasan ko pong magpunta ng Middle East at naranasan ko rin ho yung tinatawag na sandstorm. Pero nung panahon pong yun, hindi po yun isang sandstorm. This was not an eclipse, gaya po ng sinasabi ng ilan. This darkness was not something that people imagine. It was a supernatural darkness sent by God. So, makikita po natin dito, mga minamahal kong mga magulang, mga kapatid, tingnan po natin ang ating Diyos Ama. Tingnan natin ang ating Panginoong Kristo. Praise the Lord. Makikita po natin na talagang dito nga po ay uh, ang isa pong katotohanan na hindi po ito naunawaan ng maraming mga tao sa atin pong kapanahunan. So ito po yung panahon ng Panginoong Kristo, our Lord Jesus Christ, gradually moved into loneliness during His final hours on earth. Alam po natin na siya po ay naroon yung kanyang labing dalawang disipulo sa banal na kasulatan sa tinatawag po na upper room. And then dumating po yung labing dalawa, nabawasan po ng isa sa katauhan po ni Judas Iscariote. So ang natira na lang po ay labing isa. At alam po natin sa banal na kasulatan, kapag atin pong pinagpatuloy sa pag- pagbasa at pag-aaral, maging doon po sa tinatawag na Garden of Gethsemane, halos tatlo na lang pong mga alagad ang nakasama ng ating Panginoon Kristo. Pero ang pinakamasaklap po sa lahat, mga magulang, mga kapatid, dumating sa punto ng buhay ng ating Panginoon Kristo, halos iniwan siya ng lahat at nag-iisa na lang po siya. He was left alone. Kapag binasa po natin yung John chapter eight verse nine, praise the Lord. Ang sabi po ng banal na kasulatan, "And He that sent me is with me. The Father," sabi po ng Bible, "hath not let me alone."
So maliwanag po nung panahong yon, naroon po ang, ang Ama, hindi po iniiwan, hindi pinababayaan ng ating Panginoon Kristo. Sabi nga doon, for I do always those things that please Him. Sabi ho ng John chapter sixteen verse thirty-two. Makikita po natin, ginagawa ng Panginoon Kristo kung ano lang po yung kalooban ng Ama at naranasan niya po yung pagsama ng Ama. Yet, sabi ho ng Bible, sabi ng Panginoon Kristo pagpatuloy, yet I am not alone. Why? Because the Father is with me. Pero ang malungkot, mga kapatid, sabi ho ng Banal na Kasulatan, but at the cross, isa pong napakasaklap na katotohanan, the Father left our Lord Jesus Christ. So naranasan po ng Panginoon, naranasan ng tagapagligtas yung tinatawag po na matinding kalungkutan. Yung sabi po ng English, yung tinatawag na loneliness. So the loneliness at the Savior on the cross, ito po'y napaka sa panahon na siya po'y naghihirap, nagdurusa, kailangan ng kaagapay, kailangan ng kaulayaw, and yet naroon po siya nag-iisa. Ang tanong ngayon, mga kapatid, why was He lonely? Why was our Lord Jesus Christ lonely? Why was He forsaken of the Father? At ito po ang hindi naunawaan ng maraming mga tao, marahil lalo na po sa ating kapanahunan. Mga kapatid, kapag inaral po natin mabuti ang banal na kasulatan, ang kasalanan po ang naghihiwalay sa tao sa Diyos. So that is what sin does. Sin isolates. Sin separates man from God. Sin separates man from man. And sin separates a man from himself. Alam po natin in the, in the Old Testament, when ang ating pong unang mga magulang, si Adan at si Eva, when Adam and Eve sinned, ano po ang sabi ng Banal na Kasulatan? They ran and hid themselves. Because of the loneliness of sin, God has never forsaken you, mga kapatid. Ito po yung isang mensahe na nilagay ng Panginoon sa aking puso. Na sa panahong katulad po nito ng pagninilay-nilay, gusto ko pong ipaunawa sa bawat isa po sa inyo, mga magulang, mga kapatid. Naranasan ni Hesukristo ang mag-isa. Naranasan niya ang malungkot. Naranasan niyang maging lonely upang ikaw sa oras na ito ay huwag makaranas ng pag-iisa, kundi maranasan mo ang pagsama ng Diyos sa iyong buhay.
Praise the Lord. You may have felt as though God abandoned you, but gusto kong sabihin sa iyo sa oras na ito, God has never forsaken you. Yes, God has never forsaken you. Why? Because if God forsook you, alam nyo mga kapatid, just imagine this. For one second, you would die. Because the Bible says, in Him, in God we live and move and have our beings. Sabi ho ng Acts chapter seventeen, verse twenty-eight. Praise the Lord, hindi po ba sa banal na kasulatan, makikita na marami pong halimbawa. God was with Joseph in his trials. Even He was with Daniel, doon po sa yungib ng mga leon. He was with David also. But ito pong malungkot, mga kapatid. Hallelujah. Napaka, ito po yung bagay na dapat maunawa natin sa oras na ito. Kung hindi iniwan si Daniel, hindi pinabayaan si David, hindi pinabayaan ng maraming karakter sa banal na kasulatan, bakit sa puntong ito ng Panginoon Kristo doon sa krus ng Kalbaryo ay pinabayaan ng Ama? Why? Why? Jesus was forsaken of the Father that we might never be forsaken of the Father. Ito po yung gusto kong ilagay nyo sa inyong isip at puso, mga kapatid po namin na kasama ngayon sa oras na ito. Pinabayaan ng Diyos Ama ang kanyang anak upang ikaw ay hindi niya pabayaan. He went through darkness that we might have light. He went through isolation for us. Sapagkat ito po ang sabi ng Biblia, ang tao po, kapag hindi niya ito naunawaan, katulad ng sabi ng banal na kasulatan, for us, that is what hell is. Meaning, naroon yung tinatawag na eternal loneliness, eternal isolation. So, balikan po natin yung tagpo doon sa krus ng Kalbaryo. There were many people, nandyan po yung mga soldiers, nandyan po ang ibang mga tao before the cross. At dito po yung narinig nila ang, ang, ang matinding iyak ng ating Panginoon Kristo. My God, my God, why have you forsaken me? Sabi ho ng Matthew chapter twenty-seven verse twenty-six, at ang malungkot, sa dami po ng mga taong naroroon, karamihan ng mga taong sila po'y bulag. They were blind. Ang sabi, ng, sabi nila, they said, He is calling for Elijah.
Sabi ng verse forty-seven up to verse forty-nine, kaya bigla ko pong naalala yung sabi ng Psalm chapter twenty-two. Kapag binasa po natin ito, sabi ng verse two, sabi ni Jesus, sabi, sabi po nung tinutukoy doon, My God, I cry out by day, but you do not answer. By night, but I find no rest. And then from verse seven up to verse eight, sabi doon ng Bible, all who seek me mock me. They hurl insults, shaking their heads. Sabi ng verse eight, He trusts in the Lord. Sabi pa, let the Lord rescue him. Let Him deliver him, since He delights in him. Sabi ho ng verse eighteen ng Psalms twenty-two, they divide my clothes among them and cast lots for my garments. Mga kapatid, ito po yung malungkot na katotohanan. Ito po yung malungkot na katotohanan. So, ito po'y dapat nating pahalagahan sa oras pong ito. Inuulit ko, mga minamahal ko, mga magulang, mga kapatid, ang pinakamensahe po na ikaapat na huling, sa huling wika ng ating Panginoon Kristo, sa pitong huling wika ng ating Panginoon Kristo. Huwag nating pabayaang ito po'y hindi natin maranasan. Kilalanin natin si Jesus sa ating mga buhay. Ano man ang kalagayan mo sa buhay, sa buhay mo ngayon, ano man ang sitwasyon ng buhay mo, hindi mo mararanasan ang iyong pag-iisa, kundi mararanasan mo ang pagsama ng Panginoon. Bago ko lang ho tayo dumako sa isang panalangin, na ako po'y isang magulang. Napakahirap sa isang ama o sa isang magulang na pabayaan ng kanyang anak. Pero ang Panginoon Kristo pinabayaan ng Ama upang ang bawat isa po sa atin ay huwag niyang pabayaan. Praise God. Kaya po sa oras na ito, mga minamahal ko mga magulang, mga kapatid, huwag ho nating kakalimutan ang ikaapat sa huling pitong wika na namutawi sa bibig ng ating Panginoon Kristo. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Inuulit ko po, pinabayaan ng Diyos Ama si Jesus upang ikaw na magtitiwala sa Kanya ay hindi niya pabayaan. Praise the Lord. So sa oras pong ito, maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin sa ikaapat na araw ng pagbubulay-bulay ng ating Panginoong Hesukristo. So pero bago po sa lahat, mga magulang, mga kapatid, napakahalaga po, dumako muna tayo sa isang panalangin. Praise the Lord. Naramdaman ko po sa aking puso, sa aking espiritu, especially ikaw na nanonood sa oras na ito, saan ka man naroon, buksan mo lang ang iyong isip, ang iyong puso, at sa oras na ito, kilalanin mo si Hesukristo sa iyong buhay. Tanggapin mo siya bilang Panginoon, tagapagligtas ng iyong buhay. At ako po'y nananampalataya, mararanasan mo ang kanyang pagsama. At kung nais mo, kapatid, yumuko ka lang at pumikit at sumunod ka sa maikling panalangin ito na aking babanggitin. Sabihin mo ng may pananampalataya, Panginoong Hesus. Yes, sabihin mo, Panginoong Hesus, sa oras na ito, Binubuksan ko ang aking puso. Ipinapahayag ng aking labi. Tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Ako po'y nananampalataya, namatay ka sa krus ng Kalbaryo, inilibing, nabuhay na maguli para sa aking kaligtasan. Salamat, Panginoong Hesus, sa buhay na walang hanggan, sa karapatan na maging anak ng Diyos. Hindi na ako mag-iisa sapagkat ikaw ang lagi kong magiging kasama. Salamat po, Panginoong Hesukristo. Praise the Lord. Muli po, maraming maraming salamat sa pagsama niyo po sa amin sa ikaapat na araw ng pagbubulay-bulay ng pitong huling wika ng ating Panginoong Hesukristo. Tanggip, maranasan niyo po ang talagang biyaya at pagpapala at pag-ibig po ng Diyos sa inyong mga buhay. So isang tanong lang po, paano nga ba natin isasabuhay ang ikaapat na huling wika ng ating Panginoong Hesukristo? Are you like other, others still blind? Let the light of the glorious gospel shine in your heart. Praise God. Muli, ako po si Pastor Toto Tabora. Pagpalain po kayong lahat ng Panginoon. To God be all the glory.
Dumako po tayo sa ikalimang wika. Nauuhaw ako. Ito ang mga kataga ng ating Panginoong Hesukristo. Ito ay nagpapakita ng kanyang tunay na pangangailangan at pagdurusa bilang tao. It is a deep longing of a soul. The need is beyond all material possession, wealth and achievements in this world. Ito ay ang ating kaligtasan, kapatawaran at kapayapaan kay Kristo lamang natin matatagpuan na lumapit sa Panginoon dahil naghihintay siya sa atin. Layuan na natin ang mga bagay sa mundong ito na makakasira lamang sa ating buhay, lalo na sa ating pananampalataya. Lumapit tayo kay Jesus at lumayo tayo sa layaw ng mundo.